Giyano ra og pildi sa Golden State Warriors ang Denver Nuggets ganina sa ilahang game. Which is ang Denver Nuggets, kusog ra ba kayo na nga team? Which is ang Lakers gani ana gilubong gani sa ilahang previous nga game. Diba? Pero ganina sa ilang duwa sa Warriors, wala sila kaarte sa kang Stephen Curry. Ukit na pod og history ang two-time MVP nga si Stephen Curry, which is dili di ay na kaya ni LeBron. Kaya sa previous game nila, gipildi man sila sa Denver Nuggets, di ba? So diri nagpakita kung unsa ka kusog ang league ang Warriors karon. Unya kung mapildi pa ang Lakers, wa na, mga muti na sila sa 8 seed sa standing. So karon ang mga Lakers fans diha, kalma lang mo diha. Kay hapit na ra ba gyud ang playoffs. Basin unya og maabot nagpurok G's ang Lakers. Kay ang Warriors ning abante na ra ba, basin pa hinuon nag mag top 2 pa na ang Warriors kay naa pa man sila mga remaining games. Nya unsaon naman lang ana nya kana ra bang sa inyo sa Lakers, lig-on ra ba kaayo ang sunod nga game ninyo? Basin pa og moabot mo purok G's. Pero ang Warriors secured na sa playoffs.